Loves, maglagay na tayo ng palaman sa ating bangus para ating ihawin. Ayan po. Ayan. Huwag lang po natin siyang damihan ng paglagay kasi sabagay, mas masarap naman pag marami. Ayan. Ayan po ang ating ulam sa tanghalian. Wow, dami. Damihan natin. Paslak na ng paslak. Ayan. Uh, sarap ito. Maanghang pa naman to. <laughs> Nadamihan ko ng ano, ng sili. Yan. Wow, yummy. Sige, paslak na ng paslak. Saka ihawin natin. Diba? Tapos lagyan natin ng ano yan, ng para hindi siya maano. Ayan. Marami pa tayo. Pag may sobra, dagdag natin sa iba. Sakto lang pala. Dami na na to. Sibuyas, bawang, luya, sili, kamatis. Wow, perfect! Tanghalian. Aray na, kuy. Perfect na perfect na, kuy. Okay, dagdagan natin yung isa. Pero parang kulang pa yung isa. Yan. Parang marami. Mm. Ah, paslak doon. Paslak, chuy. Yan, chuy. Sarap na ito, chuy. Oh, sarap. O, diba? O, dagdagan pa natin yung isa. Dagdagan natin yung isa para. Mm. Yan. Perfect na perfect. Sa tanghalian. Okay. Wait, wait, wait. Kulang pa itong isa. O, diyan ka muna. Oh, matum matutumba. Huwag kang mag-ano. Kasi dagdagan kita. Ayan. Ay, sarap! Okay. Ngayon, ang gagawin natin ngayon, i-ano muna natin siya. Lagyan natin siya ng harang para hindi siya ma... Diba? O, matapon yung sauce. Kaya next natin ay maghugas tayo ng kamay. Ayan, thank you mga loves. Lulutuin na natin ito sa labas. Ayan.